Hi guys, alam, kilala nyo naman ako, hairstyle ko ngayon. So, mawag ko rin, Sara. So, bili tayo ng yelo. Hmm. Sampo, tsaka piso. Tsaka meron ko piso. So, ito ang piso. Tatlong yelo nga po.
Yelo.
Ay, nahulog yung piso, te. Ang
Dami naman, tatlong yelo.
Uh,
Para.
para malamig yung ano. Dalawa-dalawa na yung electric fan mo dyan, tiya.
Eh, ito.
Ay. Bili tayo ng yelo, yelo. Hairstyle ko ganyan na lang. Kasi para walang bangs dito sa baby hair lang yan. Uy! So, yung yelo. So, wait lang guys. So guys, ang dami kong bitbit yelo. Lang.